Alright, so isang magandang araw sa ating lahat. Kasama natin Suzuki Burgman. Ayan. Ngayon ang gagawin natin, magbabaklas tayo ng rear wheel. Ayan, yung gulong at mags sa bandang likod. Ayan. So DIY tayo, DIY. So eto, pinakaunang gawin natin, paluwagan natin itong bolt na nakahawak dito sa ating pipe. Ayan, isa, dalawa. So kailangan natin ng 14 mm. Ayan, close wrench o kaya socket wrench. 14 mm. Ayan, paluwagan lang natin to. Yung iba, tinatanggal yung buong, ayan, tinatanggal yung buong tambutso. Pero sa atin, ayan, do it yourself. Hindi ito yung standard na ginagawa. Ayan. DIY lang tayo. Paluwagan lang muna natin ito. Actually, dalawa yan. Isa, dalawa. Ulitin ko ulit, 14 mm yan. 14 mm. Okay. Next natin gagawin, kuha tayo ng dito. Kailangan natin palawagan itong bolt na ito. 22 mm. 22 mm ang kailangan natin para dito. Yan o, 22 mm. Yan. Siyempre, umiikot, hindi naman natin matatanggal yan kung walang pangontra. So, ito, yung tinuturo kong DIY. Kumuha kayo ng, ito, kumuha kayo ng bakal na mahaba. Pangontra. Isusuksok natin dito. Yan, pangontra. Sa may bandang ilalim. So, para hindi magasgas yung ating mags, babalutan natin ito ng cloth. Ayan. Pag nabalot na, susuksok natin sa baba. Suksok. Ayan. Okay. Yan. So, ang style niyan, may nakatama doon sa may bandang engine dito sa likod. Tignan nyo ah, baka matamaan yung wire. Tapos merong nakasalo dito sa yan, bandang tambutso. O yan, ganyan ang itsura niyan. Okay, pangontra. O, hindi na iikot yung gulong natin. Sa kabila naman, ayan o, naka pailalim. O. Ngayon, subukan natin, ayan, na paluwagan. O, ayan. Ayan, kailangan natin ng matinding puwersa dito. Ayan, matigas talaga.
Kailangan paa ang gamitin. Ayan. So, unti-unti kumakalas na. Ayan. Pagpasensyahan nyo na rin yung background music natin. Maingay yung aso ng kapitbahay. Oh, maingay. Okay, so pwede na nating gamitan ng ratchet. Okay. Oh, pwede na. Madali na siyang mabaklas. So, ganun lang yung ginagawa natin kasi wala tayong proper tools, wala tayong power tools, ano, na gamit. Kaya mano-mano, discarding malupit. Ayan. Tanggalin natin tong washer at bolt. Din kanina, napaluwagan natin to. Not totally tanggalin, yung magkaroon lang ng space na, kasi nga ihahawi mo itong tambucho eh, papunta dito. Ayan, parang ganyan. Ah, di ba? Ayan. Destroy it yourself. DIY. Para mas madali nating baklasin yung gulong mamaya, kailangan nating paluwagan to. Itong adjustan ng preno sa likod. Ayan. Kailangan nating paluwagan. Medyo mahirap pa ikutin kasi ito eh. Oh, yan. Maluwag na. Okay, subukan nating baklasin. Oh, kita nyo naman. Nabaklas na natin itong rear wheel ng ating scooter, Suzuki Burgman, okay, na 125. So, ganun lang. Kasimple, di ba? Do it yourself.
So ayun, nabaklas din natin. Walang kahirap-hirap itong ayan, rear wheel ng ating Suzuki Burgman Street. Ayan. Siyempre, pinagpawisan din tayo doon. Pero sa mga magtatanong kung paano naman ibalik, hindi, ganun din, kontrahin ninyo. Okay? Gamit ulit kayo ng bakal, lagyan nyo ng cloth, tapos lagay nyo sa ilalim, kontrahin ninyo. Oh, ganun rin lang, i-reverse nyo lang yung ginawa natin para maibalik. Oh, eto, kung paano magbalik, ano? Isalpak na natin. Kasi adjustable naman tong ating tambutso, nahahawi siya. Ayan, balik muna natin. Washer. Yung kalimutan yung washer.
Da papa.
Tapos, ito, nut.
Nakin daddy.
Opo. Gawa tayo ng DIY.
Di ah.
Do it yourself.
Anong kuha mo yun? Ang dami ka ng gamit ah.
Gamitin ulit natin 24 mm. Pero ito, babaliktad na to. Oh, iikot siya, di ba? Hawakan nyo lang. Hawakan nyo lang. Mamaya, diskartehan ulit natin yan.
Ano kuha mo yun?
Oh, yan. Medyo mahigpit na. Kuha ulit tayo ng bakal. Ayan. Kung kanina, yung binaklas natin dito sa ilalim kasi pag ganyan. Okay, counterclockwise. Ngayon naman, clockwise na ang ikot. So, dito tayo sa taas. Ayan, dito naman sa taas. Lagay natin dyan.
Hello?
Oh. So, tignan nyo lang ha, walang matamaang wire o kaya sensor. Check nyo.
Si Leo? Si Leo? Si Soka? Oo, si Dragon?
Oh, ayan, higpitan na natin. Ayan, clockwise na siya.
Oh, my God.
Ayan. Oh, tamang higpit lang.
Ano yan ang tawag sa
Okay.
Ang laki ng big mo ah! Opo.
Oh, di ba? Okay na. Oh, adjust na lang ulit natin yung adjustan ng preno sa bandang likod.
Salita ka ng isang buyo.
Siyempre, huwag nyo rin kalimutang ibalik to. Baka makalimutan nyo, pinalawagan nyo to, malaglag. Patay. Okay. So, pag nahigpitan natin, tamang torque lang, tamang higpit. Huwag yung masyado. And huwag kayong magbabaklas ng mga tambutso pag mainit ang makina. Yan.
Malos thread pag mainit ang makina. Kaya tamang higpit lang dapat. Ayun. Tapos.